Ayun mga Lodi, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa may mga motor na ganito mga Lods, yung Skydrive. Ayan yan. Marumi lang mga Lodi, hindi pa nawashingan, gawa na ano, maulan. Bumaha nga dito sa amin mga Lods, oh. Ayan oh. Apo pa yung baha sa may kalsada. Sa mga ganitong klaseng motor mga Lods, ah, ano ko lang sa inyo kung may na ano kayo, ah, na-encounter na kayo na ganitong issue niya mga Lodi. Ito, ito. Itong motor namin na ito mga Lodi, ano na to, six years in service. Wala pa akong na-encounter na ibang problema sa kanya. Ito lang nag-iisa mga Lods, kaya ipaparinig ko sa inyo. Ganito. Dali, start na natin. Yun. Ayan mga Lodi. Naka-encounter na ba kayo ng ganyan tunog mga Lods? Ayan, yan. Ayan siya. Kapag tinayo, ayan, nawawala. Ayan, oh. Kapag nakatayo yung motor. Kapag nakahiga mga Lods, tutunog yan. Yan, unti-unti. Mas malaka, mas malakas yung mga Lods kapag ganito. <clears throat> Tagilid ko ng gusto. Ayan, oh. Pakinggan nyo. Yun. Narinig niyo ba mga Lodi, lumalakas? Nawawala po yan pag ilipat sa kabila. Yan. Ah. Ulit, ulit, ulit. Ah. Yun. Parang may nagbabanggaan na bakal mga Lodi. Yan. Stand mo, stand ko muna, stand. Sa mga ganitong motor lang yung mga Lods, sa Skydrive Sports ng Suzuki. Hindi ko alam sa ibang ano, sa ibang motor na may ganitong klaseng starter kung same din ba sila. Kasi di naman po ako mekaniko mga Lodi. Ano lang, ah, pinag-aralan ko lang yung ano ng motor ko na ito mga Lods. Pag may sira, ako na nag-ayos. Kaya sa may mga ganitong motor na naka-encounter ng ganon, ito mga Lods, papakita ko sa inyo ang issue. Hindi nyo na kailangan dadalhin pa sa mekaniko para hindi na kayo magastusan. Pero sa may mga budget dyan, ah, para di na kayo magpakahirap, dala nyo sa mekaniko. Sa mga loose budget po, sa mga nagtitipid katulad ko, ah, pwede nyo lang po gawin sa bahay, kayo na lang gagawa ng paraan. Ito lang naman gagamitin dyan mga Lodi. Y na tolls. Ang importante dyan yung otso. Yung eight millimeter niya.
Yan. Tapos itong number seventeen para matanggal yung nut sa may drive piece. Tapos itong socket. Pero yung socket na yan mga lods, pangkalang lang yan siya. Kukuha lang ako ng malaki dyan. Ito, ito. Ito, yung malaki na to. Papangkalang ko lang yan para matanggal yung nut sa drive piece. Tara, baklasin ko muna ito mga lodi. Para may pakita ko po sa inyo kung anong, anong issue, kung ano yung tumutunog na yan mga lods. Hindi ko alam sa ibang motor na may ganong issue kung ganito ni ba yung sakit nila. Pero sa uh, S D S po, sa Skydrive Sport, ito na po yan, ganito po talaga. Yan, sa haba ng panahon na serbisyo niya sa amin mga lodi, yan po unang uh, na-encounter ko sa kanya. Akala ko dati malala na yung sira. Kaya tara, papakita ko sa inyo. Baklasin ko muna mga lodi. Ang unang gagawin mga lods, ay tatanggalin mo na itong mga nut. Ay, ito yung mga bolt na ito. Yung mga bolt dito mga lodi sa, sa kanyang crankcase. Ang sa loob nito mga lodi, dito ay torque drive, tapos dito yung ano, dito yung kanyang drive piece. Papakita ko sa inyo mga lods, baklasin ko muna. Para lang ito sa nagtitipid mga lodi. Sa mga walang budget na pang ano, pangbayad sa mekaniko. Kaya-kaya naman po gagawin sa bahay. Sa mga mahilig natin po ano, ha, magkalikot ng motor. Sa akin mga lods, kung anong sira ng motor ko, kung kaya kong gawin, ako na lang gumagawa. Yun. Hindi naman po siya ano mga lods, hindi naman po siya mahirap pala gawin yung mga motor. Talagang ano lang, kailangan mo lang talaga ng lakas na loob <laughs> kung ano mangyari sa motor mo. Pero kung tama naman po ginagawa mo, wala naman po magiging problema. Yan. Pangluwagan ko muna lahat para mas madali na lang. So ayan mga lodi, nabunot ko lahat ng bolt yan mga lods. Ito na oh. Ito na yung mga bolt dito mga lodi. Naitanggal ko na lahat. Babaklasin ko na ito para makita nyo kung ano issue. Dali. Ayan na yung mga lods eh. Yun! Sibak agad. Yan. Ito pa yung panloob ng S D S mga lods. Tabi ko muna ito. Tanggal yung crankcase. Ayan po siya, yung loob ng S D S. Ito yung drive piece niya po. Ito yung torque drive. Dito rin po yung lining niya. Ang nagkakaroon pa ng problema mga lods, kung bakit siya nagkaganon, ito po, papakita ko sa inyo. Yan, ito, sa starter niya. Yung Bendix starter. Ayan oh, lagot na naman yung spring. Ito yung number one na nagiging problema niya mga lodi. Kasi po, uh, dahil lagot ng spring, ito siya, sumasayad na dito sa ano, sa kabila ng kanyang ano, ng drive piece.
Kasi dito siya, pag nag-start tayo mga lodi, gumagano'n siya lumalabas. Yan, tumatama dyan. Pumapa, dito tumatama yung gear niya na to para mapaikot niya yung makina. Para mapaandar. So, hindi siya mabubunot yung mga lods kapag ano. Ayan o, kasi kipin siya kapag uh, hindi tatanggalin to. Kaya tatanggalin ko muna. Ito naman yung taktik niya mga lods para madali matanggal. Kailangan yung tools na number seventeen. Dito siya papasok. Tapos ito, yung sabi ko mga lodi, yung pangkalang. Kaya mga lods, bigyan mo. Kapag tatanggalin, dito kakalang sa taas. Dito lang mga lodi, kakalangan ng crankcase. Tapos, yan, ayan, tatanggalin natin. Yan, ganun lang siya mga lods. Kunting pihit lang yan. Yun oh. Tanggal na. Pag walang kalang dito mga lods, mahirap tanggalin. Ganito yan kapag ka D I Y lang na ano. <laughs> Walang kompletong gamit. Pero, kayang-kaya mo ng ano, kayang-kaya mo na siyang baklasin basta magawa mo lang taktik. Oh, wala naman nadadamage dyan mga lods. Kasi hindi naman siya ano masyado, persado. Kailangan tanggalin mo ng drive piece. Ito, yun, tanggal. Para matanggal tong ano to. Ayan oh, hugot na siya oh. Yun. Yan po yung ano, yung nagpapatakbo sa scooter mga lods. Ito mga lodi oh. Sa loob ng six years, di pa kami nagpalit ng fan belt. Wala pang damage. Talagang garantisado rin talaga yung ano ng ano, yung gamit ng scooter. Fan belt lang, napapatakbo niya yung ano, yung buong motor. Yun. Ito naman yung issue mga lods. Ito, ito, ito. Kaya siya nagtutunog kasi hindi na babalik. Dapat babalik siya ng gano'n niya mga lodi. Kasi pag start natin lalabas. Pag umandar niya makina, babalik siya dapat ng ganyan. Dahil sa ito, sira ng spring niya naman putol. Itong spring na ito mga lodi, D I Y lang rin to. Ginawa, gawa ko na ito, hindi natin yung original spring niya. Yun, putol na naman. Maliit kasi. Ang nangyayari po dyan, dati may cover siya dito mga lods, yung original nito. Ang nangyayari po kasi kaya napuputol na iipit po pag start ng ganon, pag dikit dito. Ito po, yung ganito, yung spring, naipit po dito. Yan, yan po, naipit. Kaya napuputol. So, gawan ko na ito ng paraan mga lodi na babalik siya para mawala yung tunog. Tara! Ito na may kakabit ko mga lodi ngayon. Medyo malaking spring. Pero try ko lang siya kung ano, kung effective ba. Kailangan din kasi mga lods, huwag sobrang tigas ng spring nyo. Para pag start, kaya niyang i-press na maglabas ito. Yung ng Bendix ng starter. Yan. Kailangan maglabas yan. Pag di naglabas yan, di po kakapit doon sa ano, sa gear na nakakabit sa drive piece para mapa-under niya yung makina.
Kaya kailangan yung ganitong spring na kakabit, ano lang siya, uh, malambot lang na kaya niya ipap kaya niyang ipapalabas ito mga lods, you know. Kasi yung laro niya mga lodi ganyan. Kapag i-start natin, lumalabas. Pag hindi na siya gagamitin, yan, balik siya ulit sa loob, nakatago ng ganyan. Kaya di siya sayad dun sa ano, sa gear na isa. Tabayan niyo mga lodi, sit up ko muna, kakabit ko muna ito. Ito na siya mga lods, naikabit ko ng spring. Sana ano, hindi masyadong matigas. Ang importante dyan mga lodi, kapag nag-pihit siya ng gano'n, no? Kapag lumabas siya, kailangan din maipit dito sa bandang gitna yung spring. Banda dito, kailangan din maipit ng bawat pagitan nito. Try ko muna mga lods. Tara, kabit ko muna. Uy! Hmm. Yan. Kabit man dito at mga lodi. Kabit ko na mga lods. Walang cameraman kaya igaw na yung anak ko mga lodi. Ako na lang magbibidyo. Kabit ko muna. Check ko muna pala yung ano mga lods. Check ko muna yung ano ko, flyball kung may mga damage na ba. Yun. Ito yung mga flyball mga lods. Ito lang po yung laman ng scooter. Kaya madali lang po mga ano, kahit na hindi ka mekaniko, hindi ka basta-basta malilito kasi yan lang po yung panloob niya. Ito yung kanyang backplate. Tapos yan, yan lang po yung nagsisilbing transmission mga lods. Yung flyball. Ah, sige le! <clears throat> Ito yung mga flyball niya mga lodi. Ito yung nagsisilbing ano, parang kambiyahan mga lods. Yung primera, segunda, tercera, kwarta, yan. Ito yung ano, sa scooter, ganito lang. Kanyang bula-bula. Kaya flyball. Original pa ito mga lods. Ano niya pa ito? Uh, stock. Hindi pa napapalitan. Sa loob ng anim na taon, goods pa rin. Kaya lang ano na siya mga lodi, maitim na. Gastado na rin siguro. Kaya pag may budget, papalitan ko na rin ito. Okay pa naman siya, tumatakbo pa naman mga lodi. Goods. Ito yung kanyang backplate. Tapos ito naman po yung kanyang mga slider. Yung parang guma na to mga lods. Tawag dyan slider. Yan. Kabit mga, mga lodi. Pag ikakabit ko yun siya, kailangan ano, pigilan para hindi magbuka. Yung backplate para hindi malaglag yung mga flyball mga lods. Ayan o. Oh. Kabit ko yung ano.
Yan, pan belt. Tapos, ilalagay na po ito mga lodi. Yan. Ang importante po ito mga lods, paglabas niya ng ganon, yung spring di maipit dito sa pagitan nito. Para hindi naman siya maputol. Pero sa tingin ko parang matigas. Sana goods na ito. Kaya kung lalagay kayo ng spring mga lods, yung medyo ano lang, medyo maliit-liit. Tapos yung malambot lang siya, pihitin na kaya lang ilabas ng ganon. Kasi ganon po yung play niya mga lodi, palabas, palabas pasok po yun siya. Pag i-start, lalabas. Pag umandar na, balik na ulit sa loob. Sana goods ito mga lods. Kasi medyo malaking spring na nilagay ko. Kapag hindi pa ito gagana, papalitan ko mamaya ng mas maliit. Pero sana goods. Ano na ito mga lods? D I Y. <laughs> Oh, napakasimple lang mga lodi. Wala lang timing-timing. Yun. Check natin mamaya mga lods kung di siya sasayad. Balik yung kanyang nut. Then, ganyang spacer. Para makikita naman po ito ulit mga lodi. Kaya naman kakalangan din sa baba. Kailangan naman ito ulit. Pangkalang. Yan. Kailangan lang po yung ano, yung gear nito mga lods. Yan na siya. Oh. Ah. Uy, nalalaglag. <laughs> Halatadong di sanay mga lodi. Hindi po tayo veteran sa mekanika mga lods. Pero kahit na hindi veterans, nagagawa ng paraan yung sariling gamit na hindi magagastusan. Yun. Kaya nahipitan ng bahagya. Yun. Goods na yung mga lodi. Ayan na siya. Kabit na. Sana hindi magsayad yung spring dito mga lods. Try. Balik yung kanyang crankcase cover.
Yo! Saktong sakto. Konting bolt lang mo nilagay mga lods. Huwag mo na ibabalik lahat. Lalagyan ko naman ng ilang bolt lang muna. Para malaman kung ano, kung hindi ba masyado matigas yung spring. Hindi kasi katulad ng ibang motor mga lods na ano, na pwede mo siyang i-start na hindi nakakabit yung crankcase niya. Sa kanya kasi hindi. Kasi yung starter, yung bendix niya, kailangan magbabangga dito sa ano, sa bandang itaas ng crankcase. Kaya hindi mo siya ma-start pag walang ganito. Yun. Kapag matigas ang spring mga lods, hindi kakapit yung ano, yung starter. Uugong lang siya, hindi siya kakapit. Sana tutugma. Start. Subok. Try mga lods, try. Yun! Galing! Mga lods, wala na kayo naririnig na issue. Maganda siya. Uh, yung spring na naikabit ko, tumugma sa ano, tumugma doon sa lakas ng paglabas ng ano, ng bendix niya mga lodi. Wala nang kalansing mga lodi. Iatay, tatagilid ko. Ayun oh. Ah. Teka mga lods. Wala na. <laughs> Oh, kahit kalugin. Wala na, walang katunog-tunog. Kanina pag itagilid ng ano, lakas ng tunog. Kapag sa kabila, ano siya? Nawawala. So ngayon yan, maganda na. Ulit, ulit, start, ulit, start. Start, start. Testing ulit mga lodi, testing. Start ulit, start. Pangalawang try. Yo! Grabe. Galing! Natsambahan mga lodi. <laughs> Yung kailangan natin mga lods yun sa spring. Yun ang pinaka-importante. So wala na siya. Oh. Wala nang ingay mga lodi. Hindi na nagtutunog-tunog.
Yan. Kaya sa mga ano, sa may mga ganitong motor mga lods, sa Skydrive Sport F I, kapag ganun kalansing na na-encounter niyo mga lodi, yung issue na yon, napakadali lang po ayusin. Yan, pwede na washingan mga lodi. Yan na yun siya. So maraming salamat sa inyong panonood mga lods. Kung may natutunan ka po at nagustuhan mo aking video, uh, follow niyo po ang aking page. Tapos pa-subscribe na rin po ng aking YouTube channel. Yun na po. Maraming salamat. God bless po and keep safe everyone. Yay!